Kaibigan Amaya, nakasunod ka ba? Ah, kaibigan, salamat po sa ano, sa lugar na to. Oh. Yan. Ah, nakano tayo dito? Yun oh. Wala. Kaibigan Amaya? Saan ka banda? Ang hina naman ng busis mo.
Ghost Hunter eighteen.
Sin mga kantero, sobrang lakas ng ulan, no? Hindi tayo makapagpatuloy, no? Ah, dito lang tayo. Mapasilong tayo. Buti may ano ito, yun oh. Yun, may ano dito. Makapasilong tayo. Grabe, sobrang ano talaga. Yun oh, lakas ng ulan, no? So, pasensya na po talaga kayo kung wala talaga tayong ano ngayon, wala tayong shoutout na ilista, no? Ah, sorry po talaga sa inyong lahat, no? Kasi yun, napangako ko po na tuwing mag-explore tayo, mag ano tayo, pero nakikita nyo naman kagabi, no, nag-live tayo. Ano, yung bang nabisi din sa trabaho, kaya hindi ako nakapaglista talaga. So babawi na lang po ako sa sunod na exploration, no? Baka hindi ko sigurado ngayon kung darating ba si Amaya kasi napakalayo pa natin sa yung palagi namin na ano, na parang meeting place namin. Ah, yun, doon kami magkikita, no? Doon kami mag-usap ngayon. Dito pa tayo kasi napakalakas talaga yung ulan, no? Yun, nakikita niyo po yun. Yun. Dito lang ako kasi may kasilungan dito. Yun, pero mababasa po talaga yung hubon ko. Kaya ang gagawin ko dito, ano talaga, no? Tika muna, yan ko muna to kasi wala pa ba akong ligo. Baka maano, mabasa tayo ba? Na, pasubo na tayo kasi nandito na tayo eh. Kaya pasubo tayo. Problema nito, saan tayo tatago nito? Dito lang talaga tayo susuksok, no? Kasi eh, ang swerte naman ngayong araw na to. Pero okay lang, no? Ah, patuloy pa rin tayo. Ginuginaw na ako. Ang tutugnaw na. Naisip ko na tuloy yung misis ko kasi sobrang tugnaw na. Yun, no? Malakas ang ulan. Ah, kaibigan Amaya. Kaibigan Amaya. Kaibigan Amaya, sitin po ito. Dito lang muna ako kasi yun, magtatago ako dito. Dito tayo kasi para hindi siguradong hindi mabasa yung cellphone natin. Dito, dito. Yun. Kaibigan Amaya. Tago tayo dito. Ang hina ng boses mo, kaibigan Amaya. Lakas kasi ng ulan. Yun, nababasa na tayo. Ha?
Ah, so yun, ah, sana lang, eh, sabi ni kaibigan Amaya, hindi daw masira yung cellphone ko. Ah, sana lang po ay hindi ito mabasa, no? Pero parang mababasa talaga ito. Wala kasi akong ano. Yun, no, tumutulo-tulo na. Ah, salamat po sa ano, sa yung bang pag-concern niyo po sa cellphone ko. Pero siguro tatago ako, magpapa ano ako, tatago lang siguro ako dito. Grabe ang lakas ng ulan mga kanter, no? Kinakailangan natin ano, ah, hahanap dito ng pwesto kasi pati si kaibigan Amaya, ano na rin, no, naroon din niya na yung bang mababasa tayo. Saan ba tayo dito? Ah, salamat po kaibigan Amaya. Teka muna, mag-isip muna ako kung saan na. Dito wala talaga ditong kataguan iba. Gagawa sana tayo ng ano, gagawa tayo ng balay-balay. Ang problema lang, kung gawa, gagawa tayo ng balay-balay, eh wala din tayong dalang itak para ano. Teka lang muna kaibigan Amaya, mag-isip ako. Yun, napakaulan talaga oh. Yun oh. Lakas ng ulan. No? Kahit na ano dito, tingnan niyo po dito. Yun oh. Grabe, sobrang lakas ng ulan, no. Bahala na kaibigan Amaya. So ano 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 po yung ano uh, sinasabi niyo po sa akin, yung bang uh, mga babala po, na sampung babala po na posibleng paparating at mangyayari. Ang hina ng boses ni kaibigan Amaya, no, kasi sobrang ano, sobrang ano daw, sobrang ano ba, uh, maulan, no, malakas yung ano ng ulan dito. Sige po kaibigan Amaya, uh, umpisa na natin kasi ano na, ang ang tutugnaw na kasi. Hey. So yun mga kanter, ah, medyo humina na po yung ulan, no? Buti na lang si kaibigan Amaya. May ano pa lang dito, may ano, yun. May sira pala dito na payag, no. Kaya dito tayo napadpad na. Doon pala ano, medyo sa itaas ng ano ba, ng daan, no. Mayroon palang ayun, no. Wala nang tao dito. Kaibigan Amaya. Tingnan natin dito. Wala na si kaibigan Amaya. Ay, yun, no. Kaibigan Amaya, subutin na lang po nung may alam si kaibigan Amaya na kasilungan ko ba kasi ganina, grabe. Yun, ah, parang basa na yata siguro ko, nauuga na nga siguro. Ah, buti na lang sa itaas ng ano natin kanina, yung naabutan tayo ng ulan kanina. Ah, naniguro ako na magpasilong talaga doon, no, para kasi ano, yung bang ulan ay paparating na kaya hindi ako tumuloy, no, nagpasilong muna ako. Habang naisipan ko nga doon na lang po tayo magsisimula. Problema, lumakas talaga yung ulan. Pero ngayon, oh, parang unti-unti nang nawala. Pero nandito na tayo. No, so gawin na lang natin dito siguro. Sa ano, sana ba kayo si kaibigan Amaya? Kaibigan Amaya.
Kaibigan Amaya, nakasunod ka ba? Ah, kaibigan, salamat po sa ano, sa lugar na to. Oh. Yan. Ah, nakano tayo dito? Oh. Yun oh. Wala. Kaibigan Amaya, saan ka banda? Ang hina naman ng boses mo. Dito tayo mga kanter. Ah. So, yun. Ah, salamat po kaibigan Amaya sa ano, may na ano, may natuntun kang lugar oh. Na, ano na pala ito, abandon na to, oh. Wala nang ano. You know, sira-sira na talaga oh. So ano pa yung sinasabi mo kaibigan Amaya kanina? So yun oh, sabi po ni kaibigan Amaya no, ah, magkapalit daw no ng malawakang ano, ah, kapangyarihan no, na galing sa kanluran papuntang silangan. So ito naman po ay ano naman to, napakalalim din ito na ano, no? Yung bang kung alanganin ka dito, mahirapan din no. Kat- Katulad ko, isa na akong alanganin talaga kasi wala akong alam. Pero mahirapan akong magintindi. So kayo na po yung bahala dyan no. Kung ano po yan, basta ulit-ulitin ko po. Oh, ulit-ulitin na ulit-ulit po ni kaibigan. Uy, hindi, naluslo na eh. Pero naguguba na, sasandig sana ako. Wala na. Pinaulit-ulit po ni kaibigan Amaya na depende na po talaga sa tao. So ano po yan? Ano po yan kaibigan Amaya? Dito lang tayo. Dito lang tayo. Tatayo lang tayo dito kasi sasandig sana tayo. Pero yun, gabok na pala. So, no, ah, sabi po ni kaibigan Amaya, ito po daw yung sinasabi niya na abangan ng tao. Pero sabi niya ay hindi na daw dapat yung matakot kasi parang ano na rin, parang maging normal din yan, no? Ah, sinabi na po niya yan. Pero mangyayari ito, no? Ah, kasi yung ibang tao kasi parang ano lang ba, yung yung binabaliwala, pero mayroon ding ano, mayroon ding nakaano talaga, nakasubaybay talaga na yun, pinagmasdan lang. Kaya sabi niya na yung pagkasabi niya kanina na ano, ah, pagkapalit ng ano, malawakang kapangyarihan na galing sa kanluran papuntang silangan, no. So kapag sinasabing silangan, sigurado sa atin yan, no, sa Asia po yan. Kaya sabi niya, no, yung pagpaliwanag dito, unti-unti po daw no, na hihina ang kanluran habang unti-unti ding lumalakas no, ang silangan, no. At sabi niya, ang mga mahusay ay ano, ah, lumipat no, sa ano, sa napakahusay na kapangyarihan na kung saan no, ah, sumisikat ang araw. Ah, tama po yan kaibigan Amaya?
Ah, sabi po ni kaibigan Amaya, no, na dito po daw, no, ay ano ay ah, magaganap po ang isang ano ah, bagong kaayusan, no. Ang bagong kaayusan na ang sisikat ay ang huwad, no. Ah, ano 'yun? Ano 'yun, kaibigan Amaya? Ah, sige sige. So sabi niya, no, ah, ano daw, um, isang bagong kaayusan, no, na ang sisikat ay huwad forge ng dragon. Ala, forge ng dragon at ang balanse ng mundo ay lilipat, no? Ah, pa rin magpakailanman. So anong ibig sabihin nito, kaibigan Amaya? Ang ah, ano ba to na ang kumbaga yung ano ba yung bang balanse ngayon kasi nasa kanluran yung pinakahari talaga sa ngayon, no? Ay unti-unti unti-unti itong hihina at saka lilipat dito sa ano sa silangan. Ah, yun sabi po niya na sa ayaw at sa gusto mangyayari po daw yan. Basta sinabi na po daw yan ah, ng Panginoon, yan po daw ay mangyayari, no? Pero ano lang daw yan, um, titingnan, no? Yan ang tututukan ng tao, no? Sabi niya eh, kung sino po daw yung ano, yung bang bansa na sumasangguni or nagsisimbolo sa dragon, yun po, no? Siya po yung ano ah, sinasabi dito na ano, dito ililipat, no, ang ano malawakang kapangyarihan. So siya yung maghahari na makukuha na siguro niya lahat, no, yung ano, yung isang ano, isang yung bang full power talaga na lahat ng pwedeng i-implement makaya niya. So yun. Ah, salamat po, ah, kaibigan Amaya. Ah, ano pa po yung ano diyan? Mahina ng ulan, oh. So yun po, no? Ah, sabi po ni kaibigan Amaya, no, ah, tama po daw, no, ah, ano talaga yan. Ah, yan po daw ay magaganap kasi na ano na po daw, no? Sabi niya na yun, ang silingan po, no, ah, silingan, ah, silangan pala, no. Pasensya na po talaga, talaga kayo, ah. Ah, <clears throat> ang paglakas ng isang bansa, no, na galing sa silangan, at ito ay ano, ah, kumikilala o sumisimbolo ng dragon. So tulad ng ano, ah, sinabi ko kanina na sila po ay kumikilala at nag, nagdadala ng simbolo ng isang dragon. So yun. At ano na po yun, no? Um, siguro para sa akin may idea na po yun kasi parang inuulit-ulit na po yun, sinasabi na po yun, pero sa magkakaiba lang po na ano, ah, sa magkakaiba ba na rason, no? Pero doon pa rin, no? Doon pa rin siya ah, papunta, no? Kaya yun, ah, yun po ang sabi ni kaibigan Amaya na sila po ay sumisimbolo sa isang dragon, no? At sila ay ano, ah, lumalakas, no, sa pang-ekonomiya ng buong ano, sanlibutan, at pati teknolohiya nila ay lumalakas din, no? At saka yun, lalo-lalo na po talaga ang pinaka-importante, makukuha din nila at lalakas din sila sa part ng politika. So yun, um, kaibigan Amaya, makukuha ba nila lahat yun? So yun, no, ah, sabi po ni kaibigan Amaya, ah, kung titingnan daw yung tao ngayon ay unti-unti na po nilang nakukuha talaga, lalong-lalo po talaga sa ekonomiya, no? At yun, nakipag-alyansa din para makuha din nila lahat, no? At lalo-lalo po talaga sa pampolitika. So sa ekonomiya, lahat naman sila ay yung ano daw nila, yung utak daw nila ay puro negosyo para lang, no? At saka para ano talaga, yung bang ah, parang ginagawa nila yan talaga. Tsaka sa ano din, sa teknolohiya, hindi din sila nagpapabitin talaga, no? Ah, gumagawa din sila, may sarili silang teknolohiya. At sabi po ni kaibigan Amaya, unti-unti na pong nakikilala ang kanilang mga teknolohiya, lalo na po talaga ah, sa buong mundo, ano? Sa ngayon pa lang daw ay parang binubuli-buli ang kanilang mga teknolohiya, pero sa ayaw at sa gusto, sumabay na po daw yan, no? Kanilang mga teknolohiya sa ngayon, mga imbento nila, sumabay na po daw, no? At saka napakataas na po daw din ng sales daw nila. Kaya sabi niya ay makukuha nila lahat, no? At saka ah, unti-unti na po daw nagpapalakas, no, ng puwersa militar ang ano na to, kasi naghahanda sa kanilang paghahari. So yun, ah, kaibigan Amaya, um, siguro para sa akin ay naano na po ako yan, no? Parang may idea na po ako dyan kung sino po yan, no? Kaibigan Amaya. Pero syempre ay tingnan pa rin natin, no? At siguro yan na po din yung ano, yung sinasabi na maghahari sila sa maikling panahon. Pero alam na po natin ang maikling panahon para sa mga tao, napakatagal na po yan, no? Mga ilang taon pa yan. Pero syempre, eh ganun talaga, nakaruling na po yan, no, na kung sa ano ba, naka, nakaplastada na po yan. So magaganap yan.
Eh wala tayong magagawa dyan kung hindi dasal na lang siguro at saka yun, ah, parang iwas-iwas din pag may time, no. Kaya siguro ah, hindi na pwedeng ano ba, yung bang basta-basta na susungagin kasi may time talaga na sila yung maghari o yung bang sila din ang kikilalan, kikilalan, ano ba yun? Yung kikilanin na sobrang mapaka- makapangyarihan, no, na kaharian, no, o bansa. So kaibigan Amaya, ah, salamat po, maraming salamat po sa ano na yan. So yun po nasabi po ni kaibigan Amaya, no, na sa ngayon, no, sa ngayon po ay kung napapansin din natin, no, yun nasabi ko na kanina din na unti-unti silang nagpapalakas, no, ng ano, ng pwersa militar, no, yung bang sa ano nila, kasi yun siyempre ay nasa ano pa rin yan, nasa sako pa rin yan ng sampung sungay na may ano, bakal na may halong putik. So diyan talaga ang mga bakal ay gumagalaw din, yun ang kadalasan panglaban, lalo na po talaga sa pandigma, no. So yun, kaya sabi niya nagpapalakas na po yan at sila po ay sa ngayon ay tahimik muna, hindi yung bang ano talaga, yung bang nakikinig lang muna pero sekretong sumusuporta sa iba. At sabi po niya, ah, ano po daw yan, isang paraan po daw yan para makuha po, no, ang para sa politika at sa ibang mga connection po para sila, no, yung ano ba, yung bang dinadahan-dahan po nila. Kaya sabi po ni kaibigan Amaya, no, ah, ano po daw, ah, sila hindi na po talaga, no, maitatago, no. Unti-unti na po itong ano, ah, sumisibol, no, sila ay ano, ah, maging dominanteng ah, bansa, no, sa buong mundo. So yun. Pero ano sa tingin natin ngayon, no, ah, parang ano pa, ah, parang pinagtatawanan pa ang kanilang mga invention, pero kung ikumpara talaga sa atin, napaka wala tayo talaga, no. Yung ano lang sa atin, yung yung ang pinakalakas lang sa atin na invention, di, invention dito, yung paggawa lang po talaga ng bata, no. Pero sa kanila, A B C po talaga sila para sa future nila, sa ekonomiya nila, lahat-lahat, no. Dito sa Pilipinas, kaya sa atin, kahit na sobrang hirap, eh, ang pinakamaraming resulta dito yung paggawa ng bata, napakadali lang talaga, no. Kaya yun, ah, lalo tayong ano, um, naghihirap. Kaya salamat po, ah, kaibigan Amaya, no. Sabi po niya yan po ang isa, no, yung ano talaga na dapat bantayan, no, at mangyayari po. So salamat po, ah, kaibigan Amaya. So ngayon sana po tayo.